Gwapo niya, no?
Oo nga eh, bakit di mo lapitan? Tanungin mo yung pangalan niya.
Sige, sandali lang. Hi, poging classmate. Pwede ba malaman kung anong pangalan mo?
Herald, bakit?
May crush kasi yung best friend ko sa'yo eh. Ayun, no?
Sabihin mo sa kanya, hindi ako interesado. Wala akong panahon sa mga ganyang bagay. Tsaka tipo ng kaibigan ko yung maputi ang kutis at maganda ang itsura niya.
Okay, thank you. Ikaw, bakit mo naman sinabi yun? Nilaglag mo pa ako? Ano pumasok sa isip mo?
Aminin mo, yun naman talaga gusto mo, di ba?
Wala akong sinabi sa'yo ganyan, naniwala ka naman.
<laughs> Aminin mo na kasi yung totoo. Dineded mo pa. Malay mo, andito yun.
<laughs> Ikaw talaga kahit kailan eh, no? <laughs>
Ano? Anong balita?
Ang sungit niya, be. Sabi niya, di daw siya interesado sa'yo. Ang sabi pa ng friend niya, interesado daw siya sa maputi at maganda.
Ah, ganun ba? Eh sayang naman. Atras na ako dyan kung ganun.
Yeah, wag ka na dun.
Ma'am Panatag, pinabibigay po ng advisor namin sa inyo.
Odessa! Uy! Herald!
Oh, bakit nakatayo ka dyan? Pinagalitan ka ni mama, no?
Hindi. May inaayos lang ako. Pero pare, tignan mo. May maganda babae na nakatayo doon.
Saan dyan?
Hindi yung nakatayo malapit kay mama. Ayun oh, yung nakatayo malapit sa gilid ng blackboard.
Eh, anong gusto mo gawin ko?
Pwede mo ba tanungin kung ano pangalan niya? Kahit pangalan lang ang tanungin mo. Sige na.
Ha? Bakit ako pinapalapit mo? Ikaw na lang.
Nahihiya ako eh. Sige na. Gawin mo na to para sa akin. Crush ko kasi yan eh.
Oo na, sige na. Lalapitan ko na siya. Excuse me. Miss, pwede ba ako magtanong? Anong pangalan mo? Miss.
Kilala ko ng kaibigan mo.
Ha?
Kilala ko ng kaibigan mong si Pablo. Siya na lang ang tanungin mo.
Ah, ganun ba? Pasensya ka na. Mukhang naset up niya ako eh. Sige,
Sige, pakisabi salamat. Balik na kayo sa classroom nyo. Thank you po, ma'am. Uy, tara na.
Ikaw, leche ka. Galing mo talaga magsinungaling eh, no?
Aray, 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 pare, aray! Aray!
Sabi mo di mo kilala pero sabi niya kilala mo siya.
Ah!
Boy, set up ka talaga eh.
Bakit? Aray, maganda naman siya.
Kaya pala sinabi mo type ko sa babae, ha?
Ah, sorry. Tumitingin si ma'am.
Hey, hey, hey! Two boys on the back! Bakit ang ingay nyo? Anong problema nyo dyan, ha?
Wala po, ma'am. Hinahanap lang po ni Herald yung pencil case niya.
Oo po ma'am, bigla pong naglaho eh.
Nawawala daw po eh. Ako po'y pinagbibintangan lang niya.
Hanapin nyo lang ng tahimik. Para kayo nagsasabong na parang manok. <laughs>
<laughs>
Ayan kasi.
Hoy, kung kilala mo nga yung babaeng yon, sabihin mo nga sa akin kung ano ang pangalan niya.
Nakalimutan ko na pangalan niya eh. Pero basta, kilala ko kung sino yun.
Sinungaling! Ano pati pangalan niya ipagdadamot mo sa akin?
Ay, di naman sa ganun.
Walang ganyanan, brother.
Never ako nagdamot kahit kanino ah.
O sige, ganito na lang. Sabihin mo sa akin kung saan siya nakatira. Kung malapit lang ba siya sa lugar namin o hindi.
Ang masasabi ko, posible pero iba ang street nila.
Ikaw siguraduhin mong nagsasabi ka ng totoo, ha?
Totoo tong sinasabi ko, di kita pinagtitripan. Bakit ba concern ka na malaman yung pagkatao nun? Mag-aasawa ka na ba?
Ha, ano? Hindi ah. Ang aga-aga gusto niyo na ako mag-asawa. <laughs> Kakaibiganin ko lang muna kasi step by step ang sinusundin ko.
Good luck na lang sa'yo.
Ay, ay, ay.
Ang pamilya ko'y sa kwento lang nagbubuwas. Naglalakad sa daan na puno ng hiwaga, ngunit sa likod ng mga ngiti yakap, tila'y nagtatago ng pag.